Karma, Ang buhay ni Eddie Salvatore, Episode 6. Huwag kang magreklamo. Hala, kunin mo ang mga damit mo. Kahit nanginginig ang mga kamay, ay namaywang si Consuelo at pinandilata ng bata. Maya-maya pa ay inatake ito ng matinding ubo. Bahala ka na dyan, Pasyano. Kailangan kong magpahinga. Pagkawika ay dahan-dahang tumalikod at lumakad palayo ang donya. Opo, Doña Consuelo, sagot ni Pasyano. Lihim na nagbunyi ang kalooban niya. Eddie, halika na. Kunin natin ang mga damit mo. Baling niya sa paslit. Sumunod ang bata pero tahimik itong lumuluha dahil labag sa kalooban niya ang iwanan ang sariling ina. Pagkatok ni Pasyano sa pinto ng kwarto ng mag-ina ay agad na nagbukas ito. Ang payat na mukha ni Vanessa ay umaliwalas nang makita siya. Isasama ko na si Eddie sa palaisdaan, wika niya. Pakiramdam ni Pasyano ay may bikig ang kanyang lalamunan. Kung pwede lamang ay isama na rin niya si Vanessa pero uunahin muna niya si Eddie. Tumango agad si Vanessa. Agad na iniabot sa kanya isang maliit na supot na pinaglagyan ng damit ng bata. Sadyang nag-aabang talaga si Vanessa sa pagbabalik niya. Naawa siyang tinanguan at inabot ang supot. Ang damit ng mag-ina ay parang sa pulubi na tagpi-tagpi. May inaabot sa kanya si Vanessa na isang nakabilot na papel. Hindi na niya ito binuklat at ipinasok niya sa envelope ng kanyang sahod saka inilagay sa harapang bulsa ng kanyang suot na polo. Vanessa, tuwing pagsahod ko ay mag-iiwan ako ng mensahe sa ilalim ng basurahan sa labas. Naintindihan mo ba? Pabulong na wika ni Pasyano. Tumango si Vanessa. Masaya ang mga mata nito na sa wakas ay mailalayo na ang kanyang anak sa mabagsik na pamilya Salvatore. Ang pamilya na kahit minsan ay hindi kinilala si Eddie bilang kadugo. Mahigpit ang yakap ng mag-ina sa isa't isa. Parehong umiiyak. Isang uri ng iyak na puno ng pagdurusa sa sitwasyon na gusto nilang maalpasan.
Anak, pakabait ka ha. Huwag mo ako alalahanin dito. Lumuluhang pinunas ni Vanessa ang mga luha sa pisngi ng anak. Awang-awa si Pasiano sa mag-ina pero hindi niya pwedeng ipakita habang nasa loob siya ng Casa Salvatore. Kailangan makita ni Doña Consuelo kung kanino siya kumakampi. Lumakad na sila palabas ng bakuran. Agad silang hinarang ng dalawang gwardya. "Oh, saan mo dadalhin ang batang yan?" Tanong agad ng isang gwardya. "Doon na siya magtatrabaho sa palaisdaan," sabi ni Doña Consuelo. Nilingon ni Pasiano si Doña Consuelo sa terasa. Alam niyang nakatingin ito. Ipinakita niya ang laman ng dalang supot ni Eddie sa gwardya. Ilang piraso ng lumang damit ng bata. Lahat ng lumalabas sa mansyon ay nirerebisa ang mga dala-dala ng gwardya. Hindi tiningnan ng gwardya ang puting envelope na nakasuksok sa bulsa ng kanyang suot na polo. Alam ng gwardya na kumukuha siya ng mga pasahod para sa mga natitirang manggagawa ng palaisdaan. Nang makalayo sila ng mansyon, ay kinarga ni Pasiano si Eddie at buong higpit na niyakap. "Eddie, anak, huwag kang mag-alala. Darating din ang panahon na makukuha natin ang iyong ina mula sa mansyon." Napakagaan ni Eddie sa edad na 6 na taon ay napakagaan ng timbang ng bata. Karga niya ito hanggang sa kanilang bahay. "Lagring, andito na kami!" Masayang tawag ni Pasiano sa asawa. "Si Eddie na ba yan?" Kahit may iniinda ng rayuma si Milagros, ay agad na sumalubong ito sa kanila. Lumuluhang niyakap ni Milagros ang bata. "Ang tagal ka namin na gustong makita, anak." Hindi naman kumikilos ang batang Eddie. Hindi niya matukoy ang nararamdaman sa mga oras na yon. Nasa ibang paligid siya. Malayo sa mabagsik na Doña Consuelo, pero malayo din sa kanyang ina. "Kumusta na ang nanay mo?" Naaawang hinipo ni Milagros ang peklat sa noo ng bata. Hindi pa rin kumikibo si Eddie. Nakatingin lamang ito kay Milagros. "Lagring, ipaghanda mo muna kami ng hapunan," wika ni Pasiano. "Oo nga pala, nagluto talaga ako ng maaga para sa pagdating ninyo." Masayang naghain ng pagkain si Milagros sa hapagkainan. Ngunit malungkot pa rin ang batang Eddie at ayaw pansinin ang pagkain.
Eddie, anak, kumain ka na. Malulungkot ang iyong ina kapag nalaman niyang hindi ka kumakain. Hinaplos-haplos ni Pasiano ang ulo at likod ng bata. Alam mo, Eddie, 6 na taon gulang ka na. Tamang-tama sa sunod na pasukan, grade 1 ka na, wika ni Milagros. Hindi pa marunong magsulat ng pangalan si Eddie, wika ni Pasiano. Alam niyang walang natutunan ng bata kundi puro trabaho sa loob ng mansyon sa loob ng 6 na taon. Malungkot na hinagod din ni Milagros ang likod ng bata. Ipinaparamdam niya na nasa ligtas itong lugar. Hindi bale, tuturuan kita. Bukas ibibili kita ng mga gamit at magsisimula na tayong mag-aral. Ang malungkot na mukha ng bata ay nagkaroon ng interes sa sinabi ni Milagros. Kain ka na anak, wika ni Pasiano. Sinubuan niya ito at sa pangalawang beses ay kinuha ng bata ang kutsara at mag-isa nang kumain. Nagkatinginan ang mag-asawa nang makatapos sa pagkain ang batang Eddie. Nakatatlong plato ito ng kanin at ulam. Kitang-kita sa payat nitong pangangatawan ang kakulangan sa sustansya. Nang makatulog ang bata ay nag-usap ang mag-asawa. Lagring, kapag nakahanap ako ng pagkakataon, patatakasin ko si Vanessa sa mansyon habang wala pa ang mga anak ni Doña Consuelo, wika ni Pasiano. Paano? Napakahigpit ng mga gwardya. Sa katsak, babalikan tayo ng mag-iinang Salvatore. Kapag ginawa natin yun, dapat umalis na rin tayo dito, wika ni Milagros. Sobra na ang pag-aapi nila kay Vanessa. May naipon naman tayong kaunting pera. Ipagamit natin sa mag-ina kung sakali. Determinadong wika ni Pasiano. Alam niyang mahirap na kaaway ang mga Salvatore, pero nakita niya ang sitwasyon ni Vanessa sa mansyon. Higit pa sa alipin ang ginawang pagtrato ni Doña Consuelo. Habang hindi pa natin napapatakas si Vanessa, papag-aralin ko muna si Eddie, wika ni Milagros. Naaawa siyang tinapunan ng tingin ang tulog na tulog na bata. Teka, paano pala makakapag-aral si Eddie nang hindi malalaman ni Doña Consuelo? Tanong ni Pasiano. Nag-aalala siya na baka makarating sa Doña ang plano nilang pag-aralin si Eddie. Hindi naman pumupunta si Doña Consuelo dito. Nandidiri yan sa putik at saka may sakit na, di ba? Kaya hindi niya malalaman. Saka doon ko siya pag-aaralin sa kabilang bayan. Determinadong katwiran ni Milagros.
Pero kailangan ko pa rin turuan si Eddie ng trabaho rito para hindi sila makahalata. Turan ni Pasiano. Oo, siyempre. Para kunwari, kapag napagawi rito si Senyorito Santiago, ay palulusungin mo si Eddie sa palaisdaan. Nakangiting wika ni Milagros. Kahit paano ay makaganti sila sa kalupitan ng pamilyang Salvatore sa pang-aapi sa mag-inang Vanessa at Eddie. Sana nga hindi na umuwi ang mga anak ni Doña Consuelo para makakilos ako sa mga plano ko, wika ni Pasiano. Hindi niya maiwasan na hindi sisihin ang sarili sa sinapit ni Vanessa dahil pinairal niya ang takot sa mga Salvatore. Natigilan si Milagros nang may maalala. May problema pala tayo. Walang katibayan ng kapanganakan si Eddie. Naalala ni Pasiano ang ibinigay sa kanya ni Vanessa na binilot na papel. Kunin mo nga yung polo ko. May ibinigay na papel sa akin si Vanessa. Baka importante yun. Kinuha ni Milagros ang brown envelope. Binulatlat niya ang laman at nakita niya ang isang papel na tinupi ng maraming beses. Sa sobrang pagkakatupi ay halos mapupunit na ito. Katibayan ng kapanganakan pala ni Eddie ito. Oh, tingnan mo. Nakapirma sa likod si Don Ricardo. Ibig sabihin ay tanggap niyang anak si Eddie. Baka naman peke yan, nagdududang wika ni Pasiano. Aalamin ko sa munisipyo kung may kopya para malaman natin kung peke o hindi. Kailangan ko ito para makapasok ng paaralan si Eddie. Wika ni Lagring. Lagring, paalala lang ha. Ingat sa mga kilos at plano mo. Alam mo naman na demonyeta ang donya. May babalang wika ni Pasiano. Kaya nga, magtulungan tayo, Pasing. Hindi ka ba nagsasawa sa kasamaan ng pamilya nila? Gusto ko, bago ako mawala sa mundong ito, ay may magawa akong maayos para sa mag-ina. Katwiran naman ni Lagring. Tumango si Pasiano. Totoo lahat ang sinabi ng asawa niya. Nakakasawa na ang kasamaan at kasakiman ng pamilyang Salvatore. Lahat ng mga pamilyang nagtrabaho sa hasyenda ay nagbabayad ng upa sa lupang pinagtirikan ng mga dampa ng bawat trabahador. Takot at kamangmangan ang umiral sa kanilang lahat para manatili sa hasyenda. Pero mula nang mamatay si Don Ricardo ay unti-unti nang nagsialisan ang mga tao.
Naging pangalawang magulang ni Eddie ang mag-asawa. Ginawa nga lahat ni Milagros ang mga plano niya para kay Eddie. Matyaga niya itong tinuruang magsulat at magbasa. Bago pa magsimula ang pasukan, ay marunong nang magsulat ng pangalan at magbasa ng abakada ang bata. At ang una nitong binuo ay ang sulat para sa kanyang ina. Maging maayos na kaya ang buhay ni Eddie? Abangan sa mga susunod na kabanata.